Hello guys, sa Inday Vlogs Team One. What's up guys? Don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you so much for this video guys. Magbasa na kita.
Mm. Mm. Sige. Diretso paspas.
Komunidad na rural. Ngayon naman ay kilalanin natin si S P.
Mm. Sige.
Ilalarawan na naman niya sa atin ang komunidad na rural.
Yeah. Paspas eh.
Ako nga pala si S P.
Mm. Ibutang sa ito imo ko.
Molina ga, gal S, S P J Molina galing ang pamilya na na ha?
S P G Molina. Di mo na basa. Diretso ba nabasa?
Namin sa San Lo San Luis San Luis, Pampanga.
San Luis. San Luis. Pampanga.
Pampanga. Sa komunidad na rural ay hindi gaanong
Hindi gaanong.
gaanong magkakadikit ang mga tahanan.
Ano may tahanan?
Dili kuno magdikit ang balay.
Ah, kabaw lagi ka.
Hmm?
Kabaw lagi ka.
Hindi rin gaanong marami ang mga tao.
Unsa man? Sige, pasabot.
Dili kuno daghan ang mga tao.
Oh, dili pwedeng daghan ang mga tao. Sige.
Sa ganitong Komunidad. Halos magkakakilala nga ang mga tao rito.
Unsa man daw?
Nagkuan kuno. Nagkilala ka ng
Halos daw kuno ba? Halos.
halos mag amigo.
Ah, ah, halos ang tanang tao didto nagkailhanay daw kuno. Mm.
Alhanan.
Mm.
Basahin natin sa ibaba ang iba pang katangian. Katangian ng komunidad na rural.
Rural ba?
Rural. Ang komunidad na rural
Hmm. Sige.
ay karaniwang makikita sa mga lugar na malayo sa siyudad.
Mm. Like sa atoa, lagyo man tag balay, mga silingan. Kaya ang syudad o nagdikit-dikit na ang balay.
Ano naman?
Hmm. Kaya wala may space kayo. Nya, kita diri lagyo man kay balay ta. Mm, sige.
Ako tayo space?
Sige.
Ay, manong ka na.
Ang gagawin.
Lugar na malayo sa siyudad sa ma
Sa ba oy?
o sa ma
Sige.
maunlad na bayan. Ang mga
Lingkod lang, lingkod lang.
ang mga bahay sa komunidad na rural ay karaniwang gawa sa kahoy.
Hmm. Sige.
Dito may dito ay maraming bakanteng lupa na ginagawa taniman ng palay at iba pang uri ng mga pananim.
May ba? Oo, sa'yo pasabot.
Lahi-lahi kuno ang kuan pag-iya Uri.
Hmm? Karaniwa sa ang, ang, ang balay daw dire kasagaran daw kuno kahoy ang gigamit sa paghimo og balay. Dito ay maraming daghan daw kunong bakante. Daghan kanang bakante ba kanang mayuta like dito sa atuang balay. Ang, ang, ang atong mga kasagutan dito wala bakante man to, wala man to mga balay. Mo to'y bakanteng lupa na ginagawang gihimo na tanu, tanuman og mga palay, palay humay at iba pa o og un, lain pa na klase, uri klase na klase sa kuan ba mga tanom like mais, watermelon, so what et cetera diha pal ampalaya ho nga na.
Ay kanang kuna ni uring.
<clears throat> Nang mga pananim o ana tanom mo gihapon na sige. Okay. Diretso ta.
Ang karaniwang hanap buhay ng mga tao rito ay pagsasa ano ko ani?
Wala pa.
Pagsasaka,
Pagsasaka mag-uma ba? Mang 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 manguna, mang manano, mga ana ba? Pagsasaka.
pag-aalaga ng mga hayop
Mm.
at pa pangingisda.
Pangingisda, oh. Mm, magsaka, magsasaka ba? Magkuan sila, mang, mang managat, mang mang hayop, mananom, mga ana ba?
Karaniwang matatagpuan ang matatagpuan
Hmm, unsa may matatagpuan? Imong na, natuklasan ba? Imo ba nga na eh kuan nimo ba na natagpuan nimo kung for example adto ka didto oy imong makita ba na kuan nimo ba natagpuan sa imong na ano na ay basta na, nasa kong huna-huna lawom na ang Bisaya gud eh. Hmm.
ang ganitong mga komunidad sa pa, a, paanan ng bundok, bundok, mga bukid,
Unsay bundok? Bukid. Mm, bundok, bukid. Kabukiran ba bukid?
bukid,
Bundok, okay, bundok.
kagubatan, kanang
Kagubatan, mo lasang ra gihapon na kanang kabukiran ra gihapon na. Bundok, kagubatan, mga mga ito ba mga lasang ba? Lasang hindi kay mm, lasang ba bukid, mga kabukiran.
naman na sa pangibundok ng bata.
At
At baybayin.
unsa itong baybayin? Dagat. Dagat ba? Di.
Alam ko?
Diha sa ubos.
Baybayin, isa isip natin. Paglalagam, paglalagom.
Ang komunidad ay binubuo ng mga grupo ng mga tao,
Mm.
gaya ng mga mag-anak
Yung mga parente ba, mga kamag-anak.
na sama-samang namumuhay.
Mm, kauban daw kuno nanginabuhi.
May mga komunidad na matatagpuan sa lungsod
Nanginabuhi ba? Mm. Oh, bayan.
o bayan,
Mm. Mm. Sige, diretso.
kabukiran, kabundukan at baybayin.
Mm.
Mauuri sa dalawang ang mga komunidad. Number one, komunidad na urban at number two, komunidad na rural.
Mm.
Kani?
Rural. Mm.
Kani?
Mm. Number two.
Number two,
Mm. Sige. Kamaon lagi ka. Sige. Ang sagot niya is komunidad na rural.
rural.
Sige.
Pagpapakilala sa sariling komunidad.
Mm.
Sagutin ang mga sagutin tubaga.
Unsay sagutin? Tubaga. Mm.
Sagutin ang mga tanong tungkol
Oh, ang so, tubaga ang mga pangutana tungod, tungod man ni, tungod, mahitungod or tungod, kabahin or ana.
tungod tungod sa inyong komunidad.
Mm.
Maaaring magpatulong sa iyong mga magulang.
Unsay magulang?
Magulang mga kuan ba, ginikanan.
Ah, mm.
Like kuya, ikaw.
Dili, magulang kay mama papa, magulang.
Ay, mama, papa.
Oh, ang ang magulang ang ganang kuan mga ate kuya rin.
Yun ko.
Mga kapatid. Mm. Kaya oh.
O tagapag-alaga sa pagsagot sa mga ito.
Siya na alaga.
Alaga. I like ana, alaga nga rabbit.
Eh, alaga pag-atiman. Oh, eh nag eh, ako ang gibuhat sa imo pag-atiman sa imuha. Oh, pag-alaga. Sige. Sige.
Number one, nasa anong barangay ah, ang inyong komunidad?
Hmm. Nasa anong barangay? Oh, sige.
Number two, sa ang
Saang? Oh.
saang bayan o lungsod ito matatagpuan?
Hmm.
Number three, ito ba ay komunidad na rural o komunidad na urban?
Hmm.
Rural, rural.
Hmm. Dito, ano yun? Sa komunidad na rural.
Hmm.
Hmm. Hmm, tara.